Naaresto ng mga tauhan ng Substation one ng Pasay Police Station ang tatlong foreign national na kinabibilangan ng dalawang Vietnamese at isang Chinese sa pagkidnap sa isang Vietnamese national na babae sa lungsod ng Pasay na nakilalang si Nguyen Thi Ly, twenty-nine years old. Nagreklamo sa Substation one ang boyfriend ng biktima na si Nicky Wang, twenty-two years old, Singaporean national, dahil sa matapos na magbigay ng ransom money sa mga suspect na nagkakahalaga ng nine hundred thousand pesos, hindi pa rin pinakawalan ng girlfriend nito matapos na dukutin ng mga suspect noong September twenty-four. Dito na nagkasa ng operasyon ng mga pulis kahapon ng pasado alas tres ng umaga sa Unit twenty-two F, Garden by the Bay sa Roxas Boulevard ng naturang lungsod, kasama si Security Guard Michael Maglasang ng naturang gusali kung saan pinasok nila ang unit at nailigtas ang biktima. Naaresto naman ang tatlong suspect na nakilalang sina Mai Ngoc Huyen, twenty-four years old, female Vietnamese national, Tran Duy An, twenty-six years old, Vietnamese national, at itong si Wang Jie, twenty-seven years old, male Chinese national. Kasalukuyang nahaharap ngayon ang tatlong suspect sa kasong kidnapping. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.